Lang naman eh. Oo, tuloy na ito. Wala akong mga hagdan. Mami, masasakit mo ata kayo.
S M D C yun. Yung pwesto nila.
Hmm. Oh, that's my phone. That's my phone.
Alas sais. Sila. Dalawa.
Mami.
Hmm, lalo ka mo.
Game! Oh. Ali, ako ang tinuro. Oo, okay lang. Sino nga? Oh, okay lang.
Kampi kayo lahat, kampi kayo lahat.
Oo nga, kami tayo lahat. Diba? Ha! Hindi ako naglalaro ka ng Dragon Training.
Ta.
You follow. Kasi pwede mo yung tubig.
Ayan, at wag lang ano. Wag ka na maganyan.
Ngayon mo? Oh, matutulog tayo. Na tayo.
Kuya Kyrie, wag sa mukha po. Katawan lang, katawan. Kaya mo na.
Okay, ito na puwet mo. Ah. Joke lang ako din. Kaliya! I'm, I'm, uh, oh, what's the name again? Ate Kali.
Oh, E J. Walang pusa.
I got, I got mine castle my cellphone. Eh.
Ayun na naman.
Oh. Ako, ako maghahanap din ako. Maghahanap din ako ng akin. Tingnan pa ako mag-swimming, Mami. Ako maghahanap din ako. Wala! Huwag kayong mag... Show me all you got! I have one. Madali! Eh, ay! <laughs> Ay, meron pa yan! Ayun na!
Ay, ko, R J! Kinuha niya yun. Hindi! Sige, ulitan. Ulitan, sige, ako naman. Oh, let's go! What? Wait, wait.
Ang ibang siya talagang magdidesisyon ng oras niya kasi ang serbisyo niya sa kapilya, walang oras.
Sino ba?
Noyo.
Hindi, yung si J, si J.
Ay, hindi. May apply.
Ah, si
Kuya J! Kuya J! Kuya J!
Hindi ko talaga J.
A. Tignan mo, tignan mo, dali. Sushoot ko dito. Oh! Hindi yan. Abi. Doon may suot. Doon, oh, dyan. Ay, nagkakawala na. Oo!
Yan ang masama lalo.
Dito pa kuha yun. Dito kuha. Yan ang masama na. Naka twenty na ako eh. Are you going to school?
Ayan, mag sige, mababasa pa kayo.
Oh, the Bro, the S U V.
Diana, dito, Eman, dilim dito.
I found the
Ba, yung binili mo sa akin.
Bro, your car's the same as mine.
Swerte sana, hindi ko makita.
Bro, mine is bigger than yours. Uh, yes.
Hindi sila.
Because you got both the um.
Ano rin yan? Tay, ah, taas mo pa nga. Ayan, okay na.
Hindi nga daw siya bibili ng mga ganito. Kay Ate Kali yan.
Airplane mamaya.
Hindi, si Raisa. Isend mo kay Ronet. Sumakit ang paa ko ay kay Jerry.
Buy my copy me, okay? Guys, buy one for me.
Ayun, oh. May power bank, oh. May power bank, oh.
Ang daya mo!
May power bank ka.
Tapos yung relo pa niya, oh, nakatrack na yun kay J C.
Now I can have cell phone.
seven one six. Ano ba number natin? Wala, wala.
Oy! I'm binigay ko po.
Sorry po.
Libre ka ni Meme.
Ay, pero
Oh, kuha, kumuha ka na lang, Kai.
Ayan, may spaghetti. Huwag na, yan na lang spaghetti.
Ay, okay na.
Wala pa po yung golden.
Oh, chicken niya.
No, I just thought it was gonna be the bandage. I wanted to be the bandage.
Ano kinain niya? Ibinigay niyo yung spaghetti na kay E J.
Him.
Burger po.
Try it. It's a plushie.
Bigat kakain ka naman.
No!
Hindi ako ma, ma hindi yan makakakain sa bahay.
It's a drink. It's a potion.
Nag-ihaw pala sila ngayon po.
It's McDonald's from Minecraft.
Hindi ano. Kain na tayo.
Puro sundae.
Now, oh! I slammed you in the face.
Grabe ba?
I'm gonna tanggal this. Bro, that's so disgusting.
Siya daw maghahagis.
Wasting gasoline.
Talikod kayo, talikod.
Close your eyes! Kaya!
Wasting gasoline is for driving.
Talikod. Si Kali, madaya, may takip.
Nag-aaksaya lang gasolina. Dito Eman dyan ng gasolina.
Talikod.
<laughs>
Down!
O, game na.
Ang lamig.
Hoy, dito na!
Hagis mo kay Kai.
Talikod daw.
Ayoko!
Hindi naman sumisisid si Enzo.
Hindi marunong.
Ganito oh. Ano ka?
Umaga.
Ito, pita.
What? Okay, again, again. Kuya, tingnan mo, tingnan mo.
Na?
Ready? I'm a Spider-Man! Yung yung piso. Ako magtuthrow. Tapos, hanapin na, alam mo. Ako lang, maglaro na lang tayo. Hindi tayo mag...
Ito, madali lang tumulo ito, manipis lang.
Yippee, I, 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 I.
O, doon, mausok dito. Ay, paaso lang.
Kaway dyan. Saka yung inalamangan.
Sabi! Dito kayo. Kamay na lang, kamay.
Bakit? Dalawa.
Ate Ra, ay Kuya Ray.
Bakit dalawa po kayo?
Tama na, tita.
Basketball.
Mali!
Yeah, it means hot chocolate.
Hot chocolate. Open it.
What word is this?
Minecraft! Minecraft!
Watch out.
Minecraft!
Watch.
Minecraft! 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 Minecraft!
Watch.
FaceTime.
FaceTime?
May itay, itay, dapang.
Up.
Kain na. Kain na, kain na. Ano na pala yung mga yun eh.
Ay! Ay! Hindi ko na ako.
Ligo na tayo. Bilis, ligo na tayo. Teka, tignan mo. So, Oy, si Blipay!
Oy, si
Si Blippi! Blipay! <laughs> Tita Pinky.
Hmm.
Tita Pinky, buksan ko na po.
Open niyo na yung aircon.
Tapos biglang kapag sa madaling araw, gagano siya.